So asa naman to inyong mga kuan dira? New Year's resolution. Sugdi na ninyo diya oy. Mayra mo sa sugod. Charot. Lagi po tagadagan no kay lisod mig parking.
Mura galanganin na tong ano karon. First jogging of the year pero Ulan.
Oo, hindi niya ulan.
Yo, what's up, mga ka-teammates? Good morning, good morning. Welcome sa among channel, no? So for today's video, mga ka-teammates, it's another weekend, ha. So magano taron, first run of the year na to, mga ka-teammates. Managa na pud ta, no? So before ta managan, mga ka-teammates, so mag-prepare sa tag food para sa atong mga kids, no? Kay para pangbata nila na na sila pagkaon. So nagluto na ta, mga ka-teammates. Yung time check ta kay ano ni siya karon, 4:45 na, mga ka-teammates. So matatag mga alas 4, no. So medyo nagataliksik, mga ka-teammates, no. Pero kasi mawala na nito taod. Ang sundoon sa nato tong asawa. So karon medyo ulan-ulan, no. Na galanganin na tong ano karon. First jogging of the year pero tanaw na to ron basig muhunong hinay naman. Tara, let's go. So karon ginulatan na tong asawa, no. Murag dili ta maka-jogging ron, mga ka-teammates, no. Taw-tawran pa siguro ni kay medyo ka taliksik gyud. Pero kusog-kusog pa gyud. Murag magulang kamay sa taliksik, talik 7 na siguro. Sure. Ato lang sa ulato na tong asawa, no. Murag padulong na siya. Dara na atong asawa, mga ka-teammates. Dara na siya. Uy, kay nagpayo. Ready na kay na siya, oh, naka-OOTD.
Naka-OOTD niya ulan.
Ulan dito, kaluoy. So, nami karon dire sa ano na ha, Dunkin' Donut, no. Tambay sa mi nag-ulan, mga ka-teammates. So man eh, first run o first cheat sa 2050?
First
2025. Ay nako, mga pisa amin, no, kay wala ulan pa. So ang plano na mo karon moadto mi sa Coastal Road, no. So wala pa mi naka-try dito. Kasi nga sa namo kasi muunong ang ulan. Kapit-kapit sa taron. Wala rin diri, no.
What's up, mga ka-teammates?
So what's up, mga teammates? So nanata karon diri sa Coastal Road ha. So lagi po tagadagan no kay lisod mig parking, kita mig parkinganan, wala man day parkinganan diri. Kita sa tag parking, mga ka-teammates. Wala na ulan no, pwede na ta makadagan ta.
Yo, what's up? So nakita kita parkinganan, no. Ah, diya. Pwede ka na dire. Pwede rin siguro ni. So sa wakas, no, makatry na kita dagan dire sa Coastal Road for the first time, mga ka-teammates.
So nanata karon diri sa Coastal Road no, sa wakas. So atong target ano lang ta karon, na chill run lang ta karon, mga ka-teammates, mga 5 km lang siguro.
First time na to, no, gwapo kay dire, nindot kayo dire. Lisod lang dire, no, kay wala parking, no. Kamo din magkitag parkinganan, diskarte gyud ninyo sa asa mo mag-park. Gwapo kay background. Gwapo no. Oh.
So mag-searching sa ta, mga ka-teammates. So, let's go. Tara, stretching stretching na ta, no. Let's go.
So naka 1 km na ta, mga ka-teammates, ha. So target na to 5 km lang siguro. After 2.5 balik na ta, no. Si Mrs. nagpa-iwit na. Nasa likod. Slow run lang ta, mga ka-teammates. Let's go! So nakuha na nato ito ang 2.5 km na. So pwede na tayong balik. Tara, let's go! So ito dyan si Mrs. Nindot kaya magdagan diri, mga ka-teammates, eh. Seaside niya. Kita mo ang bukid na Mount Apo, no. Si Haring Apo, clear kayo. Tanawa. Tara, mga ka-teammates, oh, tanawa ninyo, nindot kayo. Ato na lang sugato na itong asawa, no. Kasi kuha na itong lain. <laughs> Tara, let's go. Dara na to ang kinakusgang asawa. Ang mabakta sa atong asawa, no. Tapos ang biyaan kadali. Balikan yan pa natin siya. 3 km na ta ha. Last 2 km. Let's go. Ay, salamat, mga ka-teammates. So nakuha na ito ang target na ito 5 km ha. There is a coastal road. Let's go. So ato nang balikan na itong asawa. So man na itong 5 km na. Cool down na ta. Ay, balikan na ito itong asawa. Tara, let's go. Dara na itong asawa. Oh. Baba. Tulong na siya. Idon Solueta mo ako. Wakas be.
Lugi kay mga babae, dili kay Masingasa.
Goal set. <laughs> Ito.
Lugi kay mga babae, dili kay masingasa. Makita na mong lubot ko dito. It's a struggle.
Manang ganayon na tamang gyapon ta mga lalaki, mga <laughs> teammates, no.
Hindi na kayo munaog sa dagat, mga ka-teammates, para mangihi.
Hello. Eh, sa wakas, mga ka-teammates, so nakadagan na kita diri sa Coastal Road, no. Goal check sa 2025. Charot. Ang lisod lang diri sa Coastal Road, no, kay wala kay mo parkingan kung naa kay sakyanan. Nga layo man gud kay mi diri. Layo ni siya nga area sa mga eh, atchop kabantian ba mi, no. Amo gyud gidayo ni nga lugar, no, para mag-jogging lang. Para maka-experience ko ta, mga ka-teammates. Pero amo ning gisukat sa una, no, all in all katong nagsakyanan may mga 7 to 8 kilometers ni, mga ka-teammates, ang Coastal Road. Nindot kayo mag-jogging diri, no, pero mo lagi to walay parking. Okay ra kayo. Kamo na lang mo diskarte asa mo mag-park. So init na, mga ka-teammates, time check ta guys. Alas 8 na, no. Gawas na gyud ang adlaw, no. Kanina kay ulan-ulan pa manggod. Nindot kay diri, mga ka-teammates, no? Na-amaze ko sa area diri, no. Jogging sa seaside. Tatak Duterte. Charot. Sa Bacana, Coastal Road. Dagat ko ni sa una, naging dalan. Duterte pa rin sa 2025. <laughs> So asa naman to inyong mga kuan dira? New Year's resolution. Sugdi na ninyo diya oy. Oh, lapad pa kayong dalan. Mingaw pa kayo diri, managa na ta. Asa naman yung mga bataan eh? Mayra mo sa sugod. Charot. Ingon pa mo na mag jogging na mo ha, magbag-o na mo. Next year na lang mo oy. <laughs> Nindot kay si Haring Apo, mga ka-teammates. So goal na to karon tuiga, no, maka-day hike ta diha. In God's time. Day hike sa Mount Apo. Na yung goal karon, no? Day hike daw sa Mount Apo. Kaya be? Kaya, kaya.
Uy. Dere pagundang.
Mount Apo, goal. So, dire may naka-park diri sa may Talumo na banda, mga ka-teammates, no, kaning pasulod dire. Layo gyud na parkingan pero okay ra. At least safe, no, nya dili ta dakpon. Sa dira ta nagpark, mga ka-teammates, sa Pastar kay BBZ diya. So, dire ta nagpark kay safety kaayo. Bawal man park ito sa ano, no, Coastal Road. Okay ra po kung naa may pangbayad sa ano, ticket. Tara, muli na ta. Let's go.
So before di mi nanguli, mga ka-teammates, so nangaon sa mig breakfast diri sa may Ricardo Davao, no. So, located ni siya sa may Jacinto Extension ni mga ka-teammates. So nice pa lang place, no. So nagtry mig bagong kananan na pod, no. Kaon sa kita, mga ka-teammates, no, kay gutom na pod ta. So lami pod lang food diri, mga ka-teammates, no. Bisitahan lang ninyo sila, no. So anto diri na lang ta, mga ka-teammates. Salamat kay sa inyong pagtan-aw ha. Salamat kay sa suporta ninyo. Unta padayon lang mo sa pagtan-aw sa mga video, mga ka-teammates. Ayaw na pod ninyo kalimot na mag-like ug share, mga ka-teammates. Once again, mga ka-teammates, Happy New Year usab sa inyo diha ha. Salamat o God bless us all. Bye-bye.